Subay sa ika-123 katuig nga kasaulugan sa Labor Day, nagkadaiyang kalihukan ang gipasiugdahan sa Department of Labor and Employment kung Doli 7. sa dakong job fair nga gipahigayon sa ka Mall, may parafol usab sila nga mga motorsiklo, cash o grocery items. Kapin sa Usaka Libo ka mga individual, gikan sa nagkadaiyang tripartite Industrial Peace Council sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City ug Talisay City ang mitambong. Sa iyang pakigpulong, gipasabot ni Dolly 7 Regional Director Attorney Roy Buenafe nga samtang masulubo ng kasaysayan sa pagkaumul sa Labor Day celebration, buot niya kinihimuong festive kikining adlaw alang man sa mga mamumuo. Gihimong gimong atad usab niya ang kamahinong danon sa pagpromote og industrial peace sa matag opisina o patigayon kay dako kinig matabang aron mas mapalambo pa ang performance sa matag trabahante matud sa dole, ni Saka nga sa 97.2% ang employment rate sa Central Visayas as of January 2025 basi sa data sa PSA. Mas taas itandi ni atong January 2024 nga miabot sa 95.2%. Also, unemployment rate has dropped. Kini nagpamatuod lamang nga ang atong mga mamumuo o atong magpapatigayon nagkayusa aron pag pagpaghimo pa og daghan pang trabaho